Grabe po ang reaction ng mga netizens dito nga sa statement na ito ni Sara Duterte. Sa kanya mismo talaga nanggaling na kuno ay nakastuck in paper and pencil ang education level or system ng ating bansa. Napag-iiwanan daw tayo, lalo daw tayong napag-iwanan, lalo daw tayong nangungulelat pagdating sa kalidad ng edukasyon dito sa Asia, dito sa Southeast Asia. At kahit ako naniniwala dyan, matagal na po yan. Kaya lang kasi ang nangyari, nung mapwesto ka, Sara Duterte, sa DepEd, lalo mong winalanghiya ang sistema ng edukasyon natin. Lalo mong nilubog, di ba? Sa halip na konti sana bawat secretary, bawat namumuno ng DepEd, inaangat ng konti. Ang sayo, Sara Duterte, nilugmok mo lalo ang sistema or ang kalidad ng ating edukasyon. Ang yabang pa nito nung una, ano, give me this, give me daw this kind of budget, this amount. Meron siyang napakalaking hinihinging amount at siya daw ang bahala sa edukasyon. Siya daw ang bahala sa DepEd. Aayusin daw niya ang lahat ng problema ng DepEd. Yun pala, ang totoo, siya ang magiging pinakamalaking problema ng ahensya. At ngayon, naglalabasan pa yung mga baho na itong isang ito. Ang sabi ng mga netizen, totoo, the Philippines is behind because of you. You, Sara Duterte. Lack of classrooms, outdated laptop, unexplained use of confidential funds, plus yung libro mo <laughs> na may titulong Ang Kaibigan na pinondohan na walang katuturan. Pinondohan ng ating gobyerno, wala naman katuturan. Oh, ang kapal ng mukha mo daw na magbintang, Sara Duterte. Totoo daw yon na meron talagang kinalaman itong si Sara Duterte kaya lalo tayong napag-iwanan. Ilang taon ba siyang nanilbihan bilang DepEd Secretary? Dalawa, tatlo, sige. Oh, sabi nga ng isa, eto kasi ang gusto nitong mga Duterte. Gusto nila na ma-stuck din yung kaalaman ng mga kababayan natin para mas madali daw nilang mabudol. Yun ang nangyayari. Yun ang pinakalayunin nitong mga Duterte.